Uy, meron mga tumubo. Friday ngayon. If you've seen, if you've been exploring the old mine, you've got the adve- adventurer spirit, that much I can tell. If you can slay ten slimes, you'll have earned your place in my Adventurers Guild. Be careful, Marlon. Meron pang sulat. Dear Marshmallow, tomorrow we're holding the Egg Festival in the town square. You should arrive between nine A M and two P M if you'd like to attend. You wouldn't want to miss the annual egg hunt, Mayor Lewis. Okay, wala na. Unahin natin si Miming. Si ano pala? Snowy. Snowy yung pangalan ng pusa, hindi Miming. <laughs> Saan na siya? Hello! O, di ba? Bakit walang tanim dito? Nawala yung tanim. Saan napunta yung tanim na yun? So, ayan. Nakakuha tayo ng blue jazz. Kaso, hindi natin na ma-pick up yung iba kasi puno na yung ating, ayan, lalagay muna natin sa box. Pwede pa tayong magtanim. Yung, itatanim natin yung mga matatagal. Ito, hindi natin alam yung mixed seeds kung, teka, tago na rin na natin yung hindi pa natin kailangan. Tulad ng bamboo, tsaka rusty sword. Dali natin ton basic fertilizer, tsaka to. Okay. Ngayon, magtanim tayo. Ayan. Tsaka to. Ano ba to? Seven days yung just. Just. Hold that just. Balik natin dito. Yan. Ano pa? Ayusin din natin yung hawak natin. Lagyan natin ng etong tree na to, ang tingin ko dyan, cauliflower yan. Tingin, tingin ko lang ah. <laughs> Hindi rin ako sure. Yan. So, ayan. Tapos, ah, meron pa palang tataniman dito. Hindi ako basta makapagtanim ng walang scarecrow kasi mamaya tanim ka ng tanim, sayang din yung pera mo. Sayang yung pera mo dahil ang mangyayari dyan, pag nagtanim ka tas walang scarecrow, yung mga ibon, kakainin yung tinanim mo. Eh, sayang yung investment mo doon, di ba? Yan. Ah, wala nang tubig. So, kuha ulit tayo ng tubig. Yan.
Bali, maggaganyan-ganyan na. Naalala ko nga pala, pag Friday, si Robin at yung asawa niya, pumupunta sila dun sa bar, sa Stardrop Salon. Salon? Salon? Saloon. <laughs> Saloon. Salon, ano yan eh? Ah, uh, pagupitan ng buhok. David Salon. <laughs> Dapat saloon. Saloon. So, wala nang tubig. Kainin natin tong carrot para mura lang kasi tong carrot eh. Tingnan natin dito sa collection. Nag-send na ba tayo ng carrot? Wala pa pala tayong sinesend na carrot. Ayun, thirty-five lang, di ba? Di kainin na lang natin. Meron pa pala yung silver. Baka mas mahal yun. Ayan. Ah, kuha tayo. Dapat pala kumuha muna tayo bago tayo kumain-kain. Para kung na menos siya pagka ano, pagkakain mo, mabubusog ka ng husto. <laughs> Fully recovered yung energy mo. Bali ganun, dapat mauna muna yung action para bago kumain. Ayan. Ay, sorry po. Ba't natin yung inalis? Kailangan, kailangan pala natin ng ito ka, ano, para hindi siya, yan. Gawa tayo ng cobblestone. Tapos tong cobblestone, lagay natin dito. Sa, ipapatong natin yung scarecrow sa cobblestone para maski tibagin mo siya, ayan o, hindi siya maaalis ng hoe, hindi siya maaalis. Unless pickaxe ang gagamitin mo. Diba? Ayan. So, ganyan lang siya. Later on, magpapa level up tayo ng ating mga tools. Kasi oh, ang bagal-bagal. <laughs> Anong oras na? Bagal-bagal. Wala, wala na naman. Ito, tulad nito, one hundred ninety-one. Kulang. Pag ito kinain natin, one oh five. So, hindi natin na fully recovered yung, sayang yung pagkain. Parang may na-waste. May na-waste na ano. Parang kumbaga, hindi mo na kayang kumain, kain ka parang kain. Yan. So, ito, mag, ano ulit tayo. Magtatanim pa tayo. Dahil may ilaw na dito, di ba? Dapat pala lahat ng carrots tatabi natin. Pwede natin kainin mga carrots.
Tapos, pwede natin diligan. Bakit kaya to nag-shake? Initiation. Ah, kailangan natin pumatay ng ano, sampung slimes. Well, mamayang gabi may mga slime-slime dito. Kaya, yun, pwede natin patayin yun. So, kunin natin to. Marami pa tayong seeds, kaya hindi na muna tayo bibili ng seeds pa. Baka hindi rin natin lahat sila madiligan. Sayang naman, di ba? Ngayon, sell natin to. Tago na natin to. Umingwit tayo. Etong mga blue jazz tsaka ano, benta natin yung mga magaganda. Silver. Yan, yan, yan. Ito naman kakainin natin to. Pwede na natin ibenta yung iba kay ano. Tsaka tayo magpa, huwag na tayo magpabawas ng pera. Dapat nga yung kumita tayo. <laughs> Hindi pa bawas. Paano? Kumita. Okay. Pagka ganito nga palang Friday, ay hanapin pala natin yung kay ano, kay, anong pangalan nito? Yung axe ni, ano, axe ni Robin. O, tapos puno yung hawak natin. Kainin na lang natin yung nag-iisa. Ito. Kainin natin yan. Kasi meron siyang energy na forty-five. Wala naman ako nakikitang axe. Pero may nakita akong pinto. Ano to? What's this? <clears throat> Only a master of the five ways may enter. Five ways? Saan ba yun? Meron ba tayong ganon? Ah, baka siguro tong star na to. O di kaya yung skill set. one, two, three, four, five. Ah, ito siguro. Pagka naging sampu, tigsa sampu na yan, level na yan. Na level up. Ayun, ang kanyang axe. Let's get it. Return to Robin. Okay, punta tayo kay Robin. Pero bago tayo pumunta kay Robin, meron tayong pupuntahan dito. Let's see kung tama ang aking ano. Bagal. Bagal niya maglakad. Coffee bean, one thousand, oh. Oh, red cabbage.
Balikan natin. Coffee bean o red cabbage? one thousand lang. Wow! Aabot ba tayo? <laughs> Abot ba tayo kay ano? Benta natin lahat to. Kay Pierre. Ah, abot mo kami kay Pierre, please. Paabutin mo naman kami kay Pierre. Pierre, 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 Pierre. Buy all my stuff. Please. So I can buy. Yan, andyan si Pierre. Ah, ito. one thousand yung kailangan. Yes! Ngayon ito. Huwag pagkain ko yan. <laughs> Pwede na natin hanapin si Robin. Ibigay sa kanya tong ano. Saan na ba si Robin? Gusto ko na sana buksan nyo kaso merong bantay. Nandun si Alex. Baka nandito na. Pag ganitong araw kasi wala si Robin. Robin. Alam ko, ayan si Robin. Hey you. Hey, you find my axe. What a relief. Yes, I'm also so relieved. two fifty. Ah, kasya na yung one thousand eh. Huwag na muna natin i-click. Although na-tap, na-done na natin to, huwag natin na i-click kasi ang balak ko pumunta sa ano, sa pang, ano, sa cave. Di na nga natin na puntahan yung ano, beach, the beach farm. The beach farm, tsaka yung ano pa, yung mga basura, basurahan, di pa natin nasisilip. Ito, so, bibilin natin itong red cabbage kasi nakita ko to na pangkailangan to eh. Red cabbage. Bili ba natin red cabbage o cherry? Or itong rare seeds? Hindi pa yata nag-ano yung red cabbage. Or coffee bean. Nakakalito na kung anong bibilin. Anong bibilin natin? Pumpkin. Itong coffee bean na lang para maka dumami yung ating ano. Yan. Ngayon, ang gawin natin, dito na, since nandito tayo, dito na lang tayo muna. Diba?
Ito na lang muna tayo. May mga bato-bato naman dito. So, yan na lang muna ang kunin natin. Tsaka ano pala, madilim pala rito. Dapat to lagyan ng torch all around. Lagyan natin mamaya ng torch. Lalagyan na naman natin ng torch. Tas yung sap, imbes na ginawang, anong pangalan nito ginawa natin. Ay, inventory is full. Ano kaya yun? What's so full about it? Sige. Gawa na tayo ng maraming torch. Maraming torch ba? Ano kaya sinasabi niyang ano? Yan. Kaya sinasabi nun na hindi natin makuha. Inventory is full. Dito yun eh, banda rito. Ah, Woody Secret. Ano yun? Felled trees have a five chance, five percent chance to yield double the wood. Siyempre gusto mo yun. So basahin natin yan. Teka, nakapagbasa na ba tayo ng any? Wala pa tayo nababasang kahit anong libro, di ba? <laughs> Kaya yun.